Panibagong vlog na naman ulit tayo ngayong araw. So ngayong araw nga yung schedule ng Coca-Cola pag-deliver dito sa ating tindahan. Kaya ayan, kumuha na tayo, no. Ayaw ka guys, yun lang yung aking kinuha pero mahigit four thousand yung aking binayaran. O diba, kasi marami pa namang stocks na, na, na ano doon sa ating bodega. Kaya ayun, konti lang yung kinuha ko. Pero ang laki pala ng aking binayaran kahit dalawang ano lang, dalawang one point five, ilang mismo lang yun. Tapos yun na agad yung aking binayaran. Nagtaka na talaga ako at napaka ano na talaga ng mga bilihin ngayon, no. Yun pala nga, soft drinks pa nga lang is four thousand mahigit na agad yung ating mga pinagbabayaran, no. So ito na yung mga ganap dito sa atin guys. Ayan, tapos na nga mag-wiring si Mister Alberto. Tapos ayan, pinapa-welding na rin namin yung lagayan ng tubig doon sa likod tindahan. Tapos dito lang pala, pala din nilagay yung dalawang Nutribus, no. Tapos ayan, pinalabas ko na rin kay Papa Odon yung mga Grande at saka Red Horse dahil nga ngayong araw ay magde-deliver dito sa ating tindahan dahil nakita ko yung panel ay papunta sa taas. So nakita ko naman yung mga trabahante dito na natira, nagtatrabaho dito sa gilid ng kalsada. Ayan sila guys, o naglalagay na lang sila ng mga espalto sa mga butas-butas na pinagdugtong ng ating kalsada. Sila na lang natira at sila na lang yung mga mata na nagtitingin-tingin dito sa ating tindahan kung natapos na ba para mailipat ata nila at magiba na daw nila yung ating tindahan. Pero hindi naman yan papayag si Papa Udo na gibain lang talaga nila, no, yung ating tindahan dito, no, na ewan ko, ewan ko kung anong gagawin ni Papa Udo doon, char. <laughs> So ayun na yung mga basiyo, nakaready na yun pag dumaan mamaya pa uwi yung ating mga ahente ng Grande at saka Red Horse. Tapos ayan, habang may bumibili yan sa ating tindahan, nililista ko na rin yung mga kulang-kulang na naman ulit dito sa ating tindahan. Napakadami na namang kulang dito sa ating tindahan guys, katulad ng mga dilata ngayon. No, napansin ko na wala na palang mga dilata dito. Ang dami na namang kulang yung mga pang-ulam ba, katulad ng mga Argentina, corned beef, Blue Bee, wala na naman guys. At marami na namang bungi-bungi yung ating tindahan. Ibig sabihin is mabenta na, no, mabili ngayon yung ating mga dilata. Yan na naman ulit yung aking mga pinanglilista-lista dito. Parang nung isang araw ay, nung isang, ano ba, nung isang si week ba yun na namili ako ng mga dilata. So ngayon guys is ubos na naman ulit yung ating tindahan. Kaya lagi tayong nagpapasalamat, no, every day na maraming blessing na dumadating at nauubos yung ating mga pinag-grocery. Ibig sabihin is mabenta yung ating tindahan. Char, balita <laughs> guys, no.
Ayan, nililista ko na nga dyan yung mga kulang-kulang. Tapos, at buti na lang din pag may bumili at naghahanap sa akin, katulad kanina ay may naghanap sa akin yung Lucky seven daw na malaki. Ubos na pala dito sa aking tindahan yung malaking Lucky seven, yung corned beef ba yun? So ayun, mabenta yan dito sa ating tindahan kasi mura lang yun, twenty-eight pesos lang yung aking benta nun. Kaya ayun, nilista ko na lang din. At balak ko nga sana na magkuha nun ng isang box, kaso lang hindi pa natin kaya kumuha ng isang box ng Lucky seven, no? Kaya ayan, papag-ipunan natin at marami kasi akong pinagagastusan ngayon. At hindi natin gagalawin yung ating puhunan dito sa tindahan is baka makalbo yung ating tindahan pag ginalaw natin yung ating puhunan, no? Kaya kahit ay nahirapan ako sa kalisod kung paano ko budgetin yung aking benta dito sa tindahan at sa ating budget doon sa pagpapagawa ng ating bagong tindahan, ay naku, nagdadasal na lang talaga ako na sana is maanuhan natin, no, malagpasan lahat ng mga pagsubok na ito. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video, no? At iniisip ko ma yung mga gawin natin dito sa tindahan at mga ililista. Mamaya naman ulit. Ayan, pa, tingala-tingala pa ako sa taas, no? So, bye-bye. Hanggang dito na lang.